Kaya anak, labintatlong taon ka nang nawawala sa amin. Nak, miss na miss na kita. I love you, nak. Pasensya na. Yan ang nagaluto ni Papa. Pero mahal na mahal kita. Miss na miss na miss na miss na kita. Sana patuloy pa rin kaming gabayan. Alam ko, kasama mo na sila nanay, si tatay, ang iyong pinsan, at yung mga tiyo mo. Nak, miss na miss na kita. I love you, nak. Pasensya ka na, yan ang handa ni Papa. Dahil ako natapos pagluluto. I love you. Patnubayan mo palagi si Papa. Miss na miss ka na. Miss na miss na kita. <sighs> Nak, I love you. Hindi ko alam kung magkakaroon pa ng ano, kagaya mo. Ah. Labintatlong taon ka nang nawawala sa piling namin. Sana tahimik ka dyan sa kinalalagyan mo kasama sila nanay, tatay, mga tiyo mo, at saka yung mga pinsan mo. Mahal na mahal kita. Mahal na mahal ka namin, nak. Ah.